Good day, mag-partial harvest tayo sa ating mga tilapia. So, uh, supposed to be uh, March thirty-one pa dapat mag-harvest. Pero mayroon tayong mga nakita na mga good size na at ating benta. At uh, as of now, mayroon na tayong uh, ten kilos na na harvest. O, yan pala ang aking asawa. Magandang asawa po yan. Uh, napakabait. So as of now, mayroon tayong ten kilos na na-harvest sa ating mga tilapia. Tara, tingnan natin. Sa YouTube. <laughs> Gina-YouTube ang gud ako ni ako ang kuan. So ayan guys, yan na lang ang naiwan. Matapos tayo nag-partial harvest ng ten kilos. So maybe kasi medyo alanganin pa uh, sa last week of March or first week of April tayo mag-resume ng ating pag-harvest kasi medyo alanganin pa yung iba. Eh, kasi sa March thirty-one pa ito siya mag four months. Pero kasi mayroon na tayo nakita na uh, five pieces per kilo na tilapia. Kaya uh, nag-partial harvest tayo at naka ten kilos na po tayo as of today. So yung iba nilipat ko. Mayroon pa tayong uh, four kilos na andito sa aking maliit na trapal. Trapal pan. So mayroon tayo ditong uh, four kilos. So yung four kilos guys is uh, ilan nga yun? Uh, eighteen pieces yung four kilos na andito. So ang four kilos na andito is eighteen pieces. Ibig sabihin uh, good size talaga sila. Pero yung mga naiwan doon, uh, alanganin pa. Siguro nasa uh, five pieces per kilo. Yan. Mga katilapia, maraming nanonood sa ating uh, YouTube channel na hindi pa nakapag-subscribe. Mag-subscribe po tayo at malaking tulong na po yon. Salamat and God bless.